Hello guys, good morning. Good morning, Pangulong Dagong.
Morning.
Ayan, so ngayon maglilinis tayo ng kapinyahan. Kasi yung mga pinya dito guys, ano to, kinakain na ng mga mga ano, mga tawag dito, daga, yan oh. Oh. So sa ngayong taon, wala halos silang nakuha mga bunga. Kasi hindi malinis, kinakain ng mga daga yung mga bunga guys. So yung kapinyahan na to, hindi to sa amin. Sa may-ari to ng lupa kung saan pinayagan tayo magkaroon ng bahay. So ngayon, bilang pagpapasalamat sa kanila, lilinisan natin to. Kasama yung Pangulong Dagong. Yan guys, oh. Mga bunga nila ng pinya. Oh, kinain na ng daga. Yeah. <clears throat> Yan oh. Halos lahat-lahat yan. Sayang. Sukal na talaga guys. Uh, dating bunga na kinain ng daga. Yan, laglag. Sukal na talaga guys. Mas mataas pa yung damo kaysa sa pinya. So yun guys, mga nasa three hours siguro yung panggagapas natin. Ito yung mga bunga na hindi nakuha nung nakaraan. Yung iba namatay na kasi bata pa lang yung bunga, kinain na ng uh, daga. So ito na yung kinalabasan ng ating paglilinis. Yan. Yung kaninang masukal, malinis na. Oo. Diba? Kahit pa paano nabawasan yung ano, makaginawa yung mga pinya. Yan, malinis na din yan guys. So kalahati yung nalinisan natin.
Yan. So yung sa gitna, hindi pa nalinisan yan. Ito lang muna sa parang hallway niya yung nalinisan ko. So dito pa, mga nasa four hours pa siguro tong paganggapas. Tapos may kuryente pa dyan, oh. Dapat tingnan mo ng maigi bago ka maghagis ng itak. Baka matamaan yung kuryente ba. Yan. So may mga kalamansi din dito yan guys, silang tanim. Isa lang ito sa paraan natin na pagpapasalamat sa may-ari ng lupa kung saan pumayag na magtayo tayo ng ating munting bahay. Yan. So baka, baka bukas itutuloy ko to. Linisan ko pa dito hanggang dun para matapos na. So sobrang daming pinya yan, oh. Abot yan mga one hundred piraso siguro. Kasi sa isang way, ano yan, dalawa-dalawa. Tingnan mo yung gawa ng daga. Oh. Yan. Sayang kasi guys, kasi malalaki yung mga bunga nito. Pag ano, nung nakaraang taon malalaki yung mga bunga kasi malinis nung nakaraan to. Ah, siyempre, naka long sleeve tayo. Tapos naka maong. Balot na balot tayo guys kasi maraming lamok. At saka iwas na din pangangati sa mga dahon-dahon ba. Yan, ito pa yung lilinisan natin. Ubusin natin to. Ngayon kasi is Sunday. Uh, may nagbabantay kay Steph kasi day off ni uh, Madam. Kaya nakakapaggalaw tayo ng maayos or nakakapaggawa tayo ng mga uh, dapat natin gawin. Kasi may nagbabantay, ano, masukal talaga yan guys. Hmm, hanggang dito. Marami pang pinya dito yan. Matataba. So hanggang dito na lang muna yung video natin kasi alas dose na. Magla-lunch na tayo. Peace out.